Good morning, guys. Ito po yung ano, good morning natin sa umaga dahil meron tayong ano nakita dito sa labas na nagbibinta ng ano.
Nagbibinta si Nanay Ana ng ano, crabs.
Yan, yan, yan.
Ayun oh.
Tiga, hulaan nyo, hulaan nyo.
Oh.
Ala, ala, may dalang kiluhan si Nanay Ana.
Ano yun?
Ala, <laughs> may dalang kiluhan si Nanay Ana. Yan. Oh.
Malambot tong malaki ng ano.
Di yan ano na lang, yung ano na lang ma'am, maliliit, no? May mga may bintas. Ala, may kiluhan na si Nanay Ana, oh, nag-improve na, oh. Oh. Mag-hi ka naman dyan, Nanay. Oh, hi.
Nakabili na ng kiluhan guys kasi araw-araw nagbibinta ng crabs.
Oh, araw-araw siya nagbibinta, no? Sipag naman.
Araw-araw na.
Ano siya, masipag naman sila kay niya, no? No?
Hindi niya pa sinangat yung isa.
Ah, hindi pa niya sinangat yung isa. Ah, galing.
Kasi walang tubig.
Walang tubig? Ano walang tubig?
Saan ba to? Sa tanggal?
Nagbat. Eh.
Ay, kaya walang makuha pag ganon.
Hindi may makuha kaso wala ngang tubig.
Uy, uy.
Mahirap daw ano.
Ah, mahirap sa atin.
Maglalakad lang siya.
Ah, yung ginagawa pala ni Nanay Ana.
Malubo.
Ano, kapag walang tubig kasi, hindi niya maiangat yung ano, oh, yung ano niya, lambat.
Pati dito.
Ngayon, kapag walang tubig, siyempre maglalakad siya doon sa tanggal. Mahirapan nga siya, no? Magkano to, Nanay, isang kilo?
300.
Oh, 300 pala yung isang kilo. Tingnan natin kung ilang kilo. Yan, oh.
Naipit ka.
Kunin natin lahat to, ah, yung maliliit.
Tingnan natin na kung ilan yung kasya. Yan, meron pa ulit dumagdag ng mga ano, nagbibinta. Sap-sap naman.
<laughs> Oo.
Malaga.
Oo, sap-sap.
Ito, may padaw. Asan na yung may padaw dyan sa?
Magkano naman yan, nanay, yung sap-sap mo? Da.
150 po.
Ay, ito, oo.
Ito may padaw.
May padaw.
Yung isa, ganun din.
Parehas na.
Ganun din po, pare-parehas.
Yan, daming mga ano dito ngayon, mga online seller.
Ito na lang pang
150.
Oh, yan, yan, yan.
paksiw. Paksiw ko.
Yan, oh.
Bilhin natin to guys, pang paksiw.
Ah, pampaksiw. Ngiting tagumpay si Nanay Basang. Oh. Yan po yung ano, ate ni Bibi. Tapos si nanay naman niya, no.
Isang gano'n. Hindi, yung malaga.
Oh, yan.
<laughs> Ayun, dumadating.
Oh, yan guys. Ah, patingin nanay ng ano mo, tinda mo rin. Naunahan ka naman kasi.
Bangus, lagi na.
Ay, bangus naman. O si Nanay Ana, ang tinda niya, ano, itong ano, itong crabs.
Binta mo din yan? Pangalan ni Kwan?
Tapos si Nanay Suping naman, ang binta naman niya.
Ito nga isang oh.
Naghanap ka ng ano, bangos.
Oh, bangus naman. Ang dami naman.
Di, yan. Hindi yan. Eh, yung nasa ilalim.
Ah. Oh, yan, naalis na si Nanay. Naunahan kasi siya. Oh, yan.
Walang problema dito ulam guys kasi maraming ano.
Oh, problema lang ang pera, pambili.
Yung pambili lang ang problema.
Ayan guys, magbabayad tayo kay Nanay Basang. Utangin ko muna yung 100.
Okay po.
Oh. Hindi, 150 ito. Ito ba yan? Oo, ito. Kay Nanay Ana naman.
Utangin mo yung...
Ah,
Utangin mo. Pauna mo yung,
Magkano ba lahat?
450 yun sa kanya.
oh, pauna mo yung 50.
450? Uy, pa. <laughs> Oh, siya nagsabi ah. Siya nagsabi.
Oh, bigyan mo na lang ng alaman. Suka. Suka, suka.
Kape asukal.
Ito, ito. Oh, 1.
Wait, na guys.
100.
Binigay mo yung barya mo, baka wala kang pang-games mamaya.
Oh, wala. 2, 3, 4, 50.
No.
Oh, ngiting tagumpay si nanay naman guys. Bye-bye guys. Nakabenta na si Nanay Ana.
Natay balot lako mi nga nabati. May naiwan pa guys, oh, sa may gusto.
Kala nyo ah.
Parihan tayo tiniman.
Yung kay Nanay Suping, ubos agad na order.
Oo.
Bangus, iba-iba.
Naubos.
Ay, ito naman benta ni Nanay Suping. Yelo na lang. <laughs> Grabe katawan.